Hello mga sir, ngayong araw ay Beat naman yung gagawin natin. Papansin nyo, maandar na yung unit kasi ang problema nito mga sir ay ayan, pabago-bago yung andar. Tapos kapag nagbigay ka ng gas or nag-throttle ka, parang nabubulunan. Tapos minsan nagbabackfire pa or nag-after fire. Parang kinakapos sa gasolina o sa kuryente. Dinala sa atin to, totaling hindi mo na siya talaga mapa andar. Nung chinik ni Kapulong yung motor na to, isa niyang na-check yung kanyang spark plug cap na nagpulbos na. Yan, kapag ganyan, sira na po yan. Ngayon, tapos kapag same pa rin, pero ito nagbago na rin. Nung dinala kasi sa atin to mga sa total, hindi mo talaga mapaandar. Ngayon, nag-start naman na siya. Kaso nga lang, palyado pa rin. Yan. Dati kasi hindi mo yan mapa-start. Kahit anong gawin mong lagyan ng gas, hindi mo pa rin mapa-start. Yun yung spark plug cap. Yan po yung mga i-check nyo. Kung sakaling same kayo ng problema nito mga sir, napaka-importante, wag na wag muna kayong bibili ng pyesa. Baka kasi yung pyesang bibili nyo ay hindi nyo magamit. Basta kapag ka nagmi-minor na siya, tapos hindi nga lang maganda yung andar niya, unang-una nyong gagawin para ma-troubleshoot nyo kung ano yung pinaka problema nito, tanggalin nyo lang yung AOT sensor. AOT sensor nasa may part dito sa may left side, side stand. Yun nandito. Yan, tanggalin nyo yan. Yan yung AOT sensor. Kapag ka tinanggal nyo yung AOT sensor at same pa rin, hindi pa rin nagbago, palyado pa rin, matik po na walang problema sa ECU. Kasi minsan, yung iba, at na-encounter ko na rin yan, palyado siya pero maganda yung minor, palyado. Pag tinanggal yung AOT sensor, tulad nung nandito, tumitino, matik, problemado na yung ECU niya. Ngayon, pagka hinugot nyo at hindi namatay, ay hindi nagbago, palyado pa rin, i-check nyo yung ignition coil, tapos TPS, tapos yung pump. Ngayon, dahil na-check na natin yung ignition coil, kasi nagpalit nga tayo ng spark plug cap. Isusunod yung i-check dyan, itong pump. Check nyo to.
I-check na natin ito mga sir. Yan. Pagka ganitong kulay ng lock ng line hose natin, matic po yan. Hindi nyo po yan basta-basta matatanggal. Hindi tulad ng kulay blue, mas madali yung siyang tanggalin. Iangat nyo lang yung kulay blue na to. Tulad ng Click na 125, mas madali mo siyang tanggalin. Angat mo lang, hugot na. Si Beat saka si Click na 150, hindi siya totaling basta-basta matanggalin. Yung pagkaangat mo niyan, tapos hugutin mo lang, hindi po yan pwede dito sa Honda Beat saka sa Honda Click na 150. Ginagawa ko ito, inaangat ko pa rito, saka dito, saka ko siya hinahatak. Ayan, tanggalin natin. Tapos gagawin nyo dyan, bara nyo ng daliri nyo, mararamdaman nyo na kung malakas yung pressure or mahina. Partner, i-on mo nga partner. I-on mo. Ayun. I-on mo lang. Okay, i-on mo pa. I-on mo. Yan, pa-on natin kay partner Angkas. Kasi papagawa siya eh.
Okay, naka-on.
Ayan. Pagkabara ko ng kamay ko, dapat malakas pa rin yung pressure niyan. Dapat may sisirit at sisirit kapag binara ko siya ng ganyan. I-on mo nga uli.
Naka-on na.
I-off mo. Saka i-on mo. Ayan, wala. Mahina. Mahina yung pressure nito. Kaya ibig sabihin, yung pagkapalya nito, nandito sa fuel pump. Ganun lang gawin nyo kung sakaling gusto nyo i-trace yung problema ng motor nyo, palyado. Tanggalin nyo lang yung AOT sensor at hindi nagbago, palyado pa rin. Check nyo yung ignition coil. Kapag ka ganun pa rin, ito na yung punteriyahin nyo. Kasi totally, bihira lang din naman ito nagkakaroon ng problema. Lalong lalo na sa Honda Beat, Honda Click. Yan. Kaya, ayan, natrace na natin. Ito yung problema. Ito na yung pupunteriyahin natin. Magpapalit tayo ng fuel pump. Kasi may nabibili namang fuel pump mismo. Yung hindi na siya assembly. Kaya tanggalin natin to, 10 mm. Tapos tanggalin nyo to. At meron tayong fuel pump na ilalagay dyan. Tanggalin muna natin to. At i-check nyo rin yung gasolina kung marami or wala na. Kasi kapag ka marami yan, pag angat nyo nito, tatapon yung gas. Kaya lang din naman ito nasisira dahil napapabayaan natin sa pagpalit ng filter. Yan ang madalas na nagiging problema ng fuel pump kapag ka hindi tayo nagpapalit ng fuel filter. Lalo pag nalubak, ayun, sa full, sira agad yan. Hihigupin niya kasi yung dumi. Eto, tanggalan na natin yung lock. At ito na yung kanyang water pa, ay fuel pump.
Tapos may ito yung ano.
Yan ang tama.
Na. Ito yung sa backlight niya.
Okay. Okay. Unahin mo natin to. Ayun, maraming gas. Yan, sobrang itim na.
Maano na.
Dahil dito, kaya nasisira yung pump. Kaya dapat maaga tayo sa pagpalit niyan. Ang advice ko na kilometer, 25, palit na kayo ng filter. 25 kilometer. Every 25. Tapos buwasan natin to dahil umaapaw. Ito na mga sir, walwalin na natin. Pinaka-importante rito mga sir kapag magkakalkal kayo ng water pump o fuel pump pala. Picturean nyo to. Dapat hindi nyo mapagbabalik-baliktad to. Negative, positive, negative, positive. At sa left side, andyan yung pump na wire at floater naman yung right side natin. Picturean nyo na lang para hindi kayo malito. Ayan, tatanggalin na natin to. Ayan, tanggal ko na yung wire saka yung filter. At pag-iiwalay na natin to, dito lang nyo lang tusukin yan. Tusukin nyo to, saka ito. Ibuka nyo siya para maangat nyo to. Na parang ganito yan. Kangat na. Tapos matatanggal nyo na to. At ayan, tanggal natin. Hindi siya kihin. Kasi yung mga nakalagay dun sa mga iba, kihin. Kaya ito yung papalitan natin.
Ayos mo ba yan? Ayos mo yan?
Hindi, sa kabila.
Init ulo ko dun ah.
Yan, ito yung papalitan natin. Hindi siya kihin.
Hindi pa yata nakatutong eh. Hindi pa nga eh.
Basta kapag maglalagay kayo ng wire, di naman kayo malilito rito. Kasi meron nakalagay dyan, negative sa positive. Negative, positive. Kaya pagdating dito sa kuwan natin, mauuna lagi ang negative kaysa positive. At itong o-ring na to, wag na wag nyo kakalimutan yan mamaya kasi kapag once na hindi nyo na ibalik ito, hindi rin nyo mapapa-under yung motor kasi hindi siya hihigop. Kumbaga, hindi kaya yung pressure. Yan, ito lang yung papalitan natin. O yan, meron akong pump dito. Yan, kihin to mga sir.
Ayan. Original din to mga sir. Kaya ito ilalagay natin. Negative, positive, pagpapalitan lang natin yung ano, yung wire. Kasi mahaba tong wire na to. Ayan, ilagay ko na yung wire. Tapos ilalagay natin dito sa housing niya. Pero yung o-ring, huwag nyo kakalimutan yan. Na ilagay yan dito para hindi siya singaw. Ilagay ko na rito. Ayan, nalagay ko na. Kaso nga lang, baliktad yung wire. Gawa kasi ng baliktad din yung kanyang positive sa negative. Basta importante, may balik nyo na maayos. Negative, positive pa rin. Negative, positive. Tapos lagyan natin yung floater. Ito yung floater niya. Okay, ito na mga sir. Nalagay ko na yung filter. Dito mga sir, itong filter na to, pang 150. Pero pwede yung gamitin yan. Mas maganda pa nga dahil puti. Okay, lalagay na natin to sa fuel pump niya. Para testing natin. Pag-compare natin kanina na pag binarahan natin dito, yung pressure ng pump. Ayan, ibalik ko na. Lagay ko na. Lagyan nyo ng grasa yung o-ring ha, para may salpak nyo ng maayos. At siyempre, i-on natin. Sumangot ka. I-on mo nga yung ignition. I-on mo yung ignition. Ayan, on natin. Uy. Isa pa. Yan, ganun dapat kalakas. Kahit na wala tayong pang-test, at kapag ka alam niyo yung ganito, pagbara pa lang, mararamdaman nyo naman kung defective na ba yung fuel pump ninyo or hindi pa. Ayan, malakas na. Tapos ibabalik na natin to. Hindi tulad kanina na pag binara ko kanina, nung hindi pa natin ito napapalitan, halos walang lumalabas. Tapos start natin. Ayun, oh. Ang ganda lang ano, andar niya.